Gusto kong ibalik yung sarili ko para mabibuild ko na ulit yung sarili ko kasi nandiyan ka.
Pero syempre, ngayon, mas matured na, di ba?
Oh, in a mature way.
Mas in a mature way.
Oo, kasi 20 na ako eh.
Pero ano pa rin naman, nasa stage na pala na pwedeng mag-explore, di ba? I-enjoy yung buhay mo. Ano nga, may request ako.
Na.
Kasi di ba lagi naman akong nandito para sa'yo. Eh, ano lang ako, request lang. Kasi parang maganda yung moment natin ngayon. Kiss mo na lang ako.
Ay!
Ay, sige ko pa yun ah.
Ayan mga kapatid, good evening po sa atin lahat at tayo po ay nanonood sa Danjoy at kahapon nga kilig na kilig tayo dahil pinanood ko at kahapon ko pa sana yan na gustong reaksyonan. Kaya lang po talaga ay kailangan natin po muna unahin yung mga may thumbnail na ako, no. Nakakatuwa po dahil ito po si Dan si Joy, talagang nakita natin yung very close na talaga sila na hindi na sila naiilang sa isa't isa't, no. Dati, 'di ba, naiilang pa sila pero nakakatuwa po talaga itong samahan ng Danjoy dahil tingnan niyo po ay pumunta sila sa ilog na napakaganda talaga yung ilog na yun na para ba rin ba sa Laguna yung umaagos sa na pool. Ang ganda po talaga ano. Pasensya na kayo mga kapatid, hindi tayo makakanta at lowbat po yung isa kong cellphone na ano, hindi ko na na-charge, hindi ko nakita. Ngayon po ay nakakatuwa nga po sila dahil sama-sama po, parang nag-picnic. Ang sarap dun yung maliligo ka lalo na kung mainit. Ano po? Nakakatuwa dahil ito, oh, naku, si Jan talaga. Napaka-sweet talaga ni Dan kay Joy, ano. Hindi na sila yung talaga nung love team pa lang. Pag alam mo pala talaga na magkarelasyon na sila, talagang kahit papaano po talagang kikiligin ka dahil itong si Joy talagang naging ano na rin na anong tawag doon, naging bukal na rin at saka talagang sweet nilang dalawa. Diyos ko talaga. Alam niyo po talaga itong si ano Diwata, bagay na bagay diyan sa ilog, ano, dahil yung ano, sabi niya, doon ka, ikaw talaga ang diwata ng buhay ko. <laughs> Di, at nakakatuwa nga po yung grupo masaya at grabe. Ang sexy talaga ni Joy yung naka one piece. Hindi, talagang siya ay yung ano lang dito lang. Ay, normal lang ngayon dito. Wag lang yung, alam mo naman po, ano, ibinabagay at saka pag maraming tao, nakakahiya naman mag two-piece. <laughs> Pero si Joy talaga, ano, ang sexy talaga ni Joy at nakakatuwa. At alam niyo po, doon ako humahanga kay Kalingap Dan na Grabe po yung pagki-care niya kay Joy at saka kita naman natin kung talagang walang pagtingin si Dan diyan kay Joy. Kita naman natin na kung paano niya kasi alam niyo po mga kapatid, ang isang tao na parang scripted lang, alam niyo mahahalata niyo pa rin dahil ayon yun sa mga kinikilos nila. Pero itong dalawang 'to, pangita natin ano, sabi nga ni Dan ano, may request lang daw siya kay Joy. Ano yun? <laughs> Pwedeng i-kiss mo ako? Tapos, ay naku talaga, tawang-tawang-tawa, pati ba naman ika yan na isisingit mo, ano, 'di ba? Ang sarap lang po pakinggan nilang dalawa dahil nagbibiruan. Sabi naman ni Joy, yung first kiss niya, ibibigay niya sa tamang panahon. <laughs> May tamang panahon, ang ganda ng ano, oh, tingnan niyo po, parang sa ano yun, sa Laguna, sa Pagsanjan Falls, ganyan na po yun, oh. Napakaganda, ano? Parang bagay na bagay diyan si Joy, yung talagang nandiyan ka, diwata ng buhay daw ni Papa Dan. <laughs> Alam niyo po yung hindi po nakakasawang panoorin sila dahil yung lugar talaga napakaganda at saka talaga sila po ay sadya talaga na pangita natin na talagang nai-in love sila sa isa't isa. Ibang klase yung magkasama lagi tapos parang si may ads talaga.
From the Mine Sands Pioneer Jose Silva.
Yan, ang ganda ng lugar, oh. Ano, mga kapatid, na parang ang sarap-sarap diyan maglapa ano-ano ka dahil yung lugar, tingnan niyo po, oh, ang ganda, sobra-sobra. Pero siguro kung tag-ulan diyan, nakakatakot dahil ang lakas, ano? Yung agos, malalaki ang agos ng ilog, pero napakaganda po talaga, ano. Kaya alam niyo po mga kapatid, hindi tayo nasasawa na manood talaga sa mga vlog ni Kalingaprab dahil ang gaganda talaga 'pag yung vlog niya talagang tingnan mo ang kuha, ang ganda talaga, promise. Para ka bang nanonood lang ng yung mga sa ibang lugar dahil ang ano talaga napakaganda. Kaya shout out sa mga I love Sabado. <laughs> Kasi Sabado itong kinunan, eh. Ay kahapon hindi ko po pwedeng reaksyonan kaya 'di bale na tayo magrereaksyon ng huli kaysa sa magreaksyon tayo po ng hindi pa po nagto-24 hours kasi panoorin po na muna natin kay Kalingaprab dahil iyan po diyan siya kumukuha ng pantulong, 'di ba po? Kasi ang dami pong mga kumukuha, nagnanakaw ng mga video, 'di ba? Kaya dito po ay para tayo makasuporta, tulungan natin po ano. Kaya kahit ako po ay huling-huli na po ako, lagi na kung sa tutusin panis na, ay patuloy pa rin po ako nagrereaksyon ng tingnan mo ang ganda ni Joy ano, yung katawan niya talaga lagi ang sexy-sexy niya 'no. Dahil alam naman natin si Joy nagja-joggings ano. Ang ganda oh. Pakinggan nga natin muna.
Pang ilang ano mo na to? Pang ilang falls na napuntahan mo na to?
Hindi ko na alam eh.
Marami na ba?
Medyo madami na rin.
Ito, first time mo to.
Oo, dito sa Maligaya.
So, panibagong first time na naman natin na napuntahan magkasama. Nagustuhan mo naman.
Oo.
Tsaka ano, masaya kasi nandiyan sila mama mo.
Oo.
Kaya nakakatawa. Ano, gusto mo na mag-swimming? Parang sarap ng tubig, ang lamig.
Kaya nga eh. Tara, tutulak na kita.
<laughs> Yan naman yung suot mo.
Ang lambing nilang dalawa 'no?
Yan. Hindi naman pang swimming yan eh.
Ang
Ikaw din.
Siyempre magtatanggal akong damit.
sweet-sweet talaga nila.
Kaso wala akong abs. Lugi ako sa'yo eh.
Tabs.
Abs na eh.
Tabs.
Tabs. Wala daw siyang abs.
Pero okay lang yan.
Tabs.
Ano pa rin naman?
Ah!
Ano?
Okay lang man. Gamitan mo na lang ng face card.
Ngitian na lang natin.
<laughs> Ay,
Pero na ano na ako.
Hindi ako marunong lumangoy.
Joy!
Nasa-tempt na ako lumangoy. Ay, magbabad. Di naman malalim yan.
Diba?
Hindi. Mukha lang malalim yan.
Napapanood ko kasi diyan, ah.
Siguro
<laughs>
Kaya masarap.
kasi konti yung tubig.
Oo, sa ngayon.
Sa ngayon.
Kasi medyo wala. Low tide yata eh.
Oo.
Pwede ka nga umakyat dyan.
Oo?
Tapos meron dyan parang lagoon. Kaso ano siya, hindi na siya dito, doon oh, sa gilid.
Saan aakyat?
Medyo delikado.
Nakakatakot.
Bakit alam mo to?
Ah, ano, 2 years ago na napuntahan ko.
Kasi puro bato.
Pero ibang-iba na nga ngayon eh, kasi dati wala yung mga lamesa.
Mm. 2 years ago daw, baka mamaya diyan, ah, may ibang iniisip si ano, si Joy.
Ngayon may mga lamesa.
Anong tawag mo?
<laughs> Hindi lang, ang mahalaga, yung nakaraan, wag na natin iisipin pa.
Ah, ano,
Ang mahalaga yung present, no?
hindi ko na matandaan eh. Pero ngayon na kaya ako nakabalik ulit ako dito.
Wag tayong maging ano, basta nga kung ano lang po, yung present natin, yun ang ano natin, iisipin, wag yung mga
Hindi ko inaasahan makakabalik ako dito ulit na may kasama ka na. Di ba? Tara na.
Hindi ako marunong lumangoy.
nakaraan, dahil yung nakaraan ay nakaraan na, ano, mga kapatid.
Huwag ka matakot.
Yung present po talaga ang talagang nakaka-excited talaga.
Sabay tayo lumangoy. Tara. Magbihis na tayo.
Sana naman nga, ano, yan, no, ang lamig! <laughs> Ang ganda, oh. Oh, wow! Ganda talaga ni Joy. Ang sexy, oh. Tingnan mo. Gandang-ganda si Kalingap Dan. Ala!
Grabe, ang ganda.
What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue.
Saan ka pa? Napakaswerte kaya ni Kalingap Dan, ano? No boyfriend. No first time kissing. <laughs>
Stayed on the ground.
Alam mo po, talaga yung excited ka ba, ano, kahit first time ni Joy na magkaroon ng boyfriend, ayan, sana nga, oh, wag mo sasaktan, Papa Dan, ha? At marami talagang masasaktan pag sinaktan mo talaga si Diwata.
To be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try.
I-ano, fast forward natin para makita natin. Ang sweet nila na. <laughs> I-forward natin nga, mga kapatid. At para naman, para mata ano natin.
Sa akin kung iti-take ko ba yung kung Pero matutulungan naman ako para mag-build yung character ko po.
Pero hayaan mo sila, di ba? Hindi mo naman ginagawa yun para sa kanila.
Pero ang daming issue talaga, ano, yung mga basher, talagang nakakagagaga.
Kasi
<laughs> Pero sanay na tayo sa mga basher na yan, hindi na natin pinapansin. Mani-mani na lang yan natin.
Tanggol ka, ipaglaban ang ating samahan. Di ba? Hindi naman magbabago yun. Habang tumatagal, mas lalo kong
Lumalalim ang pagsasama nila.
Protektahan tayo. Na handang ano. <laughs> Bakit? Totoo, lumulutang ka doon. <laughs> Ano kasi, bagay na bagay ka rito. Ikaw ang diwata ng buhay ko.
Eh, sabi ko na sa iyo, ikaw ang diwata ng buhay ko. Grabe si Papa Dan, ah. Ang sweet talaga ni Papa Dan at saka nakikita natin po talaga kay Dan yung masaya.
Na ikaw ang, Ano?
Diwata ng buhay mo.
<laughs> Diwata ng buhay mo. <laughs> Ang saya talaga nila panoorin. Ako tuwang-tuwa talaga sa kanila, ano, sa totoo na.
Ano?
Ha?
Ano?
Alam mo, nakalimutan ko na. Naglibang tayo doon. Ano? Pwede na ako. Sa ano? Sa kiss mo. Sa ano lang naman.
Pwede na daw sila sa kiss mo.
Sa cheeks lang.
Oh, yung sa cheek. Di ba ikaw linalikan na kita?
Bakit?
Sa noo. Ngayon.
Grabe ka naman.
Saka nag-kiss na tayo sa forehead.
Ako yung kiss sa'yo noon, ikaw. Hindi ka pa nag-kiss sa ano, sa cheeks ko.
<laughs>
Bakit?
Saka na nga yun.
Saka na daw yung kiss. Kasi first kiss hindi daw ni Joy.
Iniingatan naman kita. Parang ano din naman siguro, deserve ko din naman siguro na isang kiss sa cheeks.
<laughs> Deserve.
Bakit, di ba?
Alam mo talaga ako'y natutuwa sa kanilang dalawa. Sana nga, ano, hindi importante kung
Ha?
Hindi pa muna.
Di pa. Ang hirap naman kunin ang first kiss mo.
<laughs> Ang hirap daw kunin yung first kiss.
Sige, <laughs> Hindi, joke lang.
Pero ang sexy ni Joy, no?
Hindi naman kita pinipilit na hindi ka pa komportable. Siyempre, nirerespeto ko yung first kiss mo.
Correct, Papa Dan. Saludo ako sa iyo.
Kaya,
100%.
ikaw yung makakaramdam ng ano, ng tingin mo yun na yun.
Kasi,
Na, Yun na yung moment ng first kiss ko.
Yun yung moment.
Di ba? Pangit din kasi yung ano eh, yung Re-request ko, yung ako yung magsasabi.
Yung minamadali.
Di ba? Parang, ano, hindi pa siya sincere. So, gusto ko yung ano na lang.
Yung kusa, yung kusang lumalapit ang halik ni Diwata.
Bigla na lang. Yung tamang oras
<laughs> Di ba? Ganun talaga.
Naramdaman mo na.
Kasi mararamdaman mo talaga yan na gustong-gusto mo siyang yakapin, gustong-gusto mong halikan.
Na, ay, yung first kiss. Oo naman. Lahat naman yan, naintindihan ko at nirerespeto ko lahat ng about sa'yo.
Bravo, bravo, bravo. Ka-sweet ni Joy yan.
Kaya muna, lalakad ulit tayo ng medyo mahaba-haba.
Ang layo pala ng linalakad.
So, ayan mga kalingap, nagbibigay po tayo kay Joy.
Ayan, di ba? Sobrang sweet talaga ni Papa Dan at saka rinirespeto niya talaga si Joy. Kunwari na, oh, yung halik ko. Ay, talaga naman. Pero alam niyo po mga kapatid, totoo yan. Kahit kayo ay mag-boyfriend na, yung may time yun talagang kusa mo talagang naibibigay na yung ramdam mo na ikaw mismo na walang pumipilit sa'yo. Yung ikaw mismo yung magbibigay ng kiss sa love mo, di ba? <laughs> Alam niyo po mga kapatid, sa totoo lang, ilang ano na ako na kinikilig dito sa dalawa, no? Ngayon ay 'di ba yung I Love Sabado, mga kapatid, ay iyon po ay talagang sa Danjoy lang 'yon. At intay-intayin natin at marami pong darating diyan na darating na mga surprise. At saka darating din yun yung kiss, kiss, kiss. <laughs> Kasi hindi naman talaga maganda yung, malay mo, mga in private, pwede silang mag-kiss, pero yung may camera, wag muna at nakakahiya muna na. Para, ayan mga kapatid, at nakita nga natin po yung vlog ni Kalingap Rab, panoorin po natin, suportahan po natin ang Danjoy na patuloy lang tayong sumuporta sa lahat ng love team, kagaya po ng Danjoy, EDC, Edpau, at Jumcar. Ayan, shout out po sa mga Jumcar dyan na nagmamahal, ay marami pong salamat. At yun nga, wag na tayong ano, maging ano tayo, maging mabait na sumuporta na lang tayo sa lahat ng mga beneficiary ni Kalingap Rab. Kasi ang tinutulungan natin po dito si Kalingap Rab na panuorin natin ang video para lang po yan sa mga beneficiary niya. At siyempre naman sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog. Patuloy tayong magsuporta po dito po sa Jumcar kay si Jomar po dahil ngayon po nga ay may pinapabahayan si Kalingap Dan. Yan po ay isang charity vlogger at si Kalingap Ido. Yun, suportahan po natin. At lahat po ng mga partner ng Kalingap, panoorin po natin para yun po ay makasuporta tayo sa mga channel nila. At huwag tayong mag-skip po mga kapatid ng ads para maganda, lalo na kung nasa ibang bansa tayo, malaki po na ang naibibigay natin sa kanilang tulong. Ano? Marami pong salamat sa inyong lahat mga kapatid na patuloy kayo nagsusuporta kay MALOU DELOSANTOS. Please po, subscribe MALOU DELOSANTOS. At siyempre po, lagi magtamsak po tayo para maganda sa panlasa ni Lolo. Nakakag-ano na rin na. Thank you so much po sa inyong mga Danjoy, Kilig Overload, kay Kanuli. Shout out po sa team na ano ba? Kalingap Yuki, Kalingap Yuki. Mali, mali, mali. Kalingap DJ Yuki. Ayan ang team po pala ni Kanuli. Ako po nakakalimutan ko. At ayun nga, bihira nga ako makapasok sa GC nila ano, dahil busy sa trabaho. Magpapaano na kasi magsa-summer na. Ang dami po dapat namin inaayos, piniprepare dahil next month pupunta na kami ng vacation sa dagat, ano? At masarap po magbakasyon po sa dagat. Weekly lang po ako umuwi ng room.
Nakatrend. Kaya marami pong salamat talaga po na sa patuloy natin pagsuporta kila Kuya Val. Importante po yun na tayo tumutulong. Ano? Shout out po sa Team USA. Thank you so much po kay Kuya Andy. Thank you, thank you. Kay Yang Mi, thank you so much. At sa lahat po ng Jumcar, at shout out din po sa Jumcar 23, Jumcar 2018. Sana po magkaisa tayo. Ano po? At lahat pong mga love team ni Kalingap Rab, suportahan po natin, gagaya ng Danjoy. Wag na tayo pong ano, yung dahil na dito po ang sinusuportahan po natin ang Kalingap. Si Kalingap Rab, di ba? Wag na tayong ano dahil nakaka-stress talaga po yung puro issue na tayo-tayo lang naman po sa loob ng Kalingap. Sana po ay magtulungan na lang tayo, magsuportahan na lang po. Ano, yan lang po ang dasal ko. Sana ay magkaisa. Wala na tayo dapat po ng mga sa mga ibaba na natin ang mga fried natin, ang mga fried chicken, paliparin natin. <laughs> Ayan mga kapatid, we love you so much. Sana po ay tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin dito sa Kalingap. One family, one Kalingap. Marami pong salamat. We love you so much, mga viewers na nagmamahal po sa Kalingap. Marami pong salamat, lalong-lalo na po ang nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS. Paalam po, we love you. Bye-bye!